Wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo.
Pinalawak na ang sakop ng libreng pagpapaospital na dati mahihirap na pasyente lang ang nakikinabang. Sa ilalim ng zero balance billing sa basic accommodation, nililibre o tinatanggal ang out-of-pocket expenses sa mga serbisyo para sa lahat. Binanggit ito sa State of the Nation Address noong Lunes at ayon sa Health Department na simulan ang pagpapalawak ng polisiya noong pang Mayo.
Sa amin, katulad sa amin mga may, may nasa middle class, hindi namin kaya yung ano, yung magbayad sa bill sa ward. Pero kung totoo, maganda. Kahit na kasi may PhilHealth ka, may binabayaran ka pa rin eh. Pagka nag, na-admit ka.
Tumbok ang universal healthcare ng zero balance billing sa mga ospital sa ilalim ng Health Department. Sa mga makikinabang sa serbisyo, marahil dapat klaruhin ng gobyerno kung ano nga ba ang polisiya at pangmatagalan nga ba ito.
Saklaw ng zero balance billing ang walumpu't pitong D O H hospitals at hindi pa sakop ang mga ospital sa ilalim ng mga L G U. Hindi rin kasama ang apat na malalaking ospital ng gobyerno sa Quezon City, ang Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, Philippine Children's Medical Center at Philippine Heart Center. Pero ayon sa D O H, may PhilHealth packages pa rin naman sa mga ospital na ito. At sa ganitong mahalagang detalye,
Hindi naman talaga na may T V karamihan, di po ba? Hindi po lahat nakakapag-social media. So dapat iklaro po ng maayos.
Paglilinaw din ni Health Secretary Ted Herbosa, ang zero balance billing ay limitado sa Basic Accommodation Award.
Kasi pag nagpunta ka sa private, may bayad yung doktor, may bayad yung room. Basta nasa basic accommodation ka ng D O H, bayad na bill mo.
Dagdag ni Herbosa, maaaring may limitasyon din sa masasakop ng polisiya.
May mga procedure na napakamahal, diagnostic test na napakamahal, at meron ding mga operasyon at procedure na mahal. So ito baka magkaroon ng exception. If your illness ganun na kailangan ng resetang gamot na wala sa National Drug Formulary, kailangan mag-shell out ka. Pwede naman tayo humingi ng tulong sa M A I P at ganun din sa, ah, sa ibang mga supporting, yung mga PAGCOR at P C S O.
At sa naging anunsyo ng Pangulo, lalong hinimok ni Senator J V Ejercito ang Kongreso na ipasa ang panukalang dagdag seventy-four point four billion pesos na subsidiya para sa PhilHealth ngayong taon. Walang subsidy ang health insurer sa kasalukuyang budget matapos mapag-alaman ng mga mambabatas ang six hundred billion pesos reserve fund nito. Siniguro naman ni Herbosa, kakayanin ng gobyerno kahit dumami pa raw ang bilang ng mga pasyente ng hanggang twenty percent. Ani Herbosa, pinadagdagan ng Pangulo ang maintenance and operating budget ng D O H hospitals para maisagawa ang zero balance billing. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung magkano ang alokasyon para sa programa sa twenty twenty-six budget. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.